Naiinis ka na ba sa kalagayan ng ating bansang Pilipinas? Tayo din kasi ang may kasalanan. Una, hindi natin binibigyan ng panahon na suriin ang mga kandidato na binoboto natin. Pangalawa, hindi tayo nagpupursigi na turuan ang isa't isa sa mga dapat natin ilagay sa pwesto at kung paano makikinabang ang lahat. Pangatlo, tinimbang natin na mas mahalaga ang koneksyon natin, kasikatan, o ang pang-aaliw ng mga kandidatong politiko kesa sa kung anong magagawa niya para sa bansa. Pang-apat, nakinabang tayo sa mga bigay at ayuda na binibigay nila kapalit ang utang na loob na iboto at ilagay sila sa pwesto para bawiin din ito sa kaban ng bayan. Panglima, madami ang nagkaroon na ng pagkakataong mamuno, ngunit wala silang nagawang mabuti sa bansa, pero iboboto pa din natin ulit dahil mas madali yung kilala na kesa kilatisin ang iba na maaaring magpakita ng kakayanang mapabuti ang bansa. Hi, sawa ka na din ba? Magbago tayo para magbago ang Pilipinas.